Hello, good afternoon mga ka-friend viewers. Eh, ito na naman ulit si Akyat. Kasi ito po yung ito po yung dinadaanan ko po pag umakyat ako. Ah, paano ba ito yan? Ito po, ito, ito po yung hagdanan. Ayan na po. Ayan, ay, hindi makikita. Ayan po. Ayan po yung hagdanan na dinadaanan ko from ten to fourteen. So talagang sinadya ko po maghagdan kasi para exercise, pero hingal naman. Ah, kasi today is mag-ano ako, mag-aayos po ako sa aking lilipatan. So tamang-tama po. Kasi wala po akong pasok na po yung amo. Kaya, tsaka nagpapahinga po ako. Ay, good morning, madam. Ay, siyempre, nagtatrabaho sa Rails. <laughs> Ah, kaya, nakita ko yung isang madam. Ito po, akyat-akyat para mag-exercise din. Parang ganon. Ah, ah, another hingal na naman. Oh my gosh. Ah, isa pa. Isa pa po. Hello. Ah, ito sana. Ayan. Ay, ewan ko lang po. Ah, dadaan po ako sa aking kapitbahay. Ah, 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 bukas ba? Ay, sarado din. Ah. Ay, kainit. Ayan, ayan na po. Diyan po ako nanggaling. Doon po ako sa kabila nanggaling. So, dito naman po ako dadaan kasi medyo malapit po paakyat. Ayan na po. Paakyat papunta po doon sa aking ano, lilipatan. Ah, one more floor. Kaya kita niyo. Ah, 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 ah. Kasi nga bukas papasok ako maaga na. Ah, ayan. Ah, grabe. Ah, yun, that's today po. So, thank you for watching. Always my, ano, my video. Dito na po.